Dali.
Sunod-sunod kami tatlo.
Laki ng noro.
Laki.
Oh.
Mga good size, oh.
Oh, mga good size no. Okay guys, so daan muna kami ng mga kuya dito sa Cocomas. So midnight uh, dinner na to. Dinner at saka breakfast, pinagsama na to. Kasi twelve, mga one na ng umaga guys. Okay? So dadaan tayo muna ulit dito sa, ayan, Cocomas. Alright. So gustong gusto din ng mga kuya to yung ano, yung uh, fried rice nila at saka yung chicken. Okay, so pasok tayo guys. Okay, so ito na po yung fried rice ng Cocomas. Ayan. Alright. Ay, grabe. May grilled chicken pa pala. Ayan. Okay. Sold na tayo guys. So hindi natin naubos yung mga pagkain natin. Kasi nga napakarami ng serving nila. So ito, may take away pa tayo. <laughs> Titirahin natin ito mamaya pag magutom tayo dun sa fishing natin. Okay. So, biyahe na tayo guys. Okay. Sold na tayo. Ready to fire na lang to tayo mamaya. Okay. Okay. Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so samahan nyo naman kami ngayon ma sa isang fishing adventure naman natin dito sa Qatar. So kasama pa rin natin yung mga kuya natin, si Kuya Edgar at saka si Ricky Boy. So yung uh, spot natin ngayon is andito pa rin tayo ulit sa may sea line, pero mula sa bungad siguro mga five hundred meters pa siguro papasok dito sa loob. Kasi nung nakaraan doon na kami banda sa may bungad. So subukan naman natin guys, paabante tayo ng paabante kung saan tayo makakadali ng uh, mga pangulam-ulam natin. Okay? So magse-set up na kami. Uh, time check natin ngayon sa mga one thirty na ng madaling araw or mag magtutuna. Doon na kami mag magpupesto sa gitna, mag-wading lang kami, doon na kami maghahawak ng rod. Para at least na. Kasi malayo, medyo malayo yung ano eh, kantil. Siguro mga nasa eighty meters siguro. So mas maganda doon na tayo magstay. Kasi nakakapagod yung pabalik-balik tayo ng ano. Mas maganda na doon na lang. Okay? Para pag kagat, mapitik mo agad at saka mahatak. Okay? So, mag-set up muna tayo guys. Magbabalat muna tayo guys ng hipon natin. Tsaka slice na rin siya natin.
Para mamaya tuloy-tuloy na lang. Yung pain na lang tayo ng pain, wag na mag ano dun sa may gitna para hindi na bahasil. Okay. Yun kasi guys ang isang advantage sa pag-wading ba kapag na sa bait and wait, kapag hinahawakan mo na mismo yung yung rod mo, lalo na kapag yung mga target fish mo is yung mga mga pang maliitan lang. Kasi nga pag agat nila, mapitik mo agad. Sabit agad sa bunganga nila. Kasi kapag hinayaan mo lang, na katulad ng nakapatong siya minsan sa may stand, yung kagat-kagat, pagkagat-kagat nila, minsan dahil hindi siya na agad na nasiset yung hook sa bunganga nila, nakakawala pa. Kaya yun ang maganda. Ganda ng mga hipon, no? Eh, pang-ulam na sana to, pero isugal muna natin. Baka makadali pa ng mas ma mas malaki to. <laughs> Nakahagis na tayo ng isang bait and wait natin. Nagbababa tayo ng pusit. Okay, baka makachamba tayo ng mas malaking mga sherry o hamur dyan. Tapos start na, start na rin po kami ng wading namin. Andun na si Kuya at saka si Ricky sa gitna. So, tara let's. Okay. So, suotin natin to. Para meron tayo mamaya. Okay, so karak muna bago maglusong.
Ano natin ng butter.
Ayan, so nakaready na po yung natin. Ito na yung dadala namin. Ayan, ito yung lalagyan ng isda natin mamaya. Sakali, yan yung pain natin. May mga extra na rin tayong mga rig dyan. Okay. Ah. Ganda ng tubig. Hindi, hindi na ba ang malamig. So, ayos mag-wading. Okay. Uy, fish on agad ang kuya oh.
Nora.
Uy, Nura. Laking Nura oh.
Nora Honor.
Alright. Fish on agad.
Isa na.
Ayos na. Ayan guys oh, sa atin may pagkalapag pa lang may makagat agad.
Paglapag pa lang, kinakagat na.
Fish on si Ricky Boy. Ano kaya yan?
Uy, dalawahan!
Ay, grabe. Dalawa, dalawa.
Dalawang nora, malaki.
Dalawang isang nura. Ah.
Dalawang nora.
Fish, fish on din po.
At dalawang nura.
Fish on din.
Ay, nakawala isa ay.
Ay, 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 pa boy. Ano naman na.
Medyo malaki to.
Grabe, dalawa. Pati si kuya. Ako, ako lang wala. <laughs>
Ay, putik.
Ay, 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 master! Wala na yan!
<laughs> Wala na yan.
Putik. Nakakawala.
<laughs> Nakawala pa.
Sayang.
Sige lang. Andyan pa. Marami pa dyan. <laughs>
Nakawala isa. Laki. Mas nakawala. Mas malaki nakawala. Nakakawala isa ah.
Stop naman kay Ricky Boy.
Hmm. Tatluhan na ata.
Ay, grabe naman yan.
May kulo doon. <laughs> May kulo daw.
<laughs>
May kulo. Isa lang.
Kulo ng nura. <laughs>
Tangina. Saka yung kantil dito, madaling matanggal.
Hmm. Parang nakapaslant eh.
Oo. Hindi siya yung ano. Hindi ka mo. Laki ng palaki.
Sherry naman guys. Kay si Ricky Boy. Sa atin parang walang animal na to. Ay, grabe. Fish on naman si Ricky guys.
Naman.
Medyo malaki-laki to guys.
Yun. Na, on the way na.
Sige nga, sige nga, ano nga yan?
Oh.
Ay, dalawahan.
Uy, dalawa. Ay.
Uy, bakuko at saka ano?
Isang bako ko, tsaka ano.
Laking bakuko oh.
Laki.
Bakuko at saka sherry guys. Ay, grabe naman yan. Tangina na naman. Para magcha-champion naman to si Ricky ah.
Dalawa. Nako, nag.
Limasa guys oh. Yan oh, yan. <laughs> Alright. Naka-fish on din tayo guys. Naka-fish on din tayo. Okay, ano kaya to?
Kunin mo muna kayo.
Okay.
Baka makakawala. Diyan mo nga yung tama niya.
Okay, unang isda natin guys.
Tama mo naman. Baka matanggal eh. Kaya mo lang, huwag mo nang gagalaw.
Ano kaya to?
Oo. Buhol na buhol.
Alright.
Sherry.
<laughs> Okay, unang huli natin guys, sherry baby. Sherry pie picache. Saktong-sakto yung size pang prito guys. Ayan. Saktong-sakto pang prito lang.
Oh, master. Kaya mo na.
Oh, sandali.
Huwag sara.
Mm. Okay ah. Sakto ang size. Alright.
Ya, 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 ya. Nakakalas na. Nagkarambol eh.
Hmm. Grabe. Fish on naman ng kuya guys. Ang daming isda dito. Sunod-sunod yung mga hagatan nila. May nura, may bakuko, may sherry. Daming isda. Ito. Oh, oh.
Hmm, huli na rin. Ano ba?
Oh, ito. Oh.
Huli na, huli yan.
Fish on din guys. Fish on din ako.
May nahuli ako, maliit. Ay, sabit kami ng master.
Ay, sabit pala.
Ay, ay huli ba ako? Wala naman, oh.
Meron, ay, wala.
Wala na.
Ah, ako yung, <laughs> ako yung meron.
Ikaw ang meron. Ikaw yata meron eh.
<laughs>
Ang laki pala ng nahuli kong sherry, oh.
Oops.
May huli ka, no?
Ho.
Naku, lunok na lunok yung tima.
Okay, ano kaya to guys? Ay, grabe, sherry ulit guys. Uy, good size ng mga sherry oh. Oh, lala. Oh, grabe.
Fish on din.
Oh.
Tanga nilunok yung sima.
Huh?
Baka baka makawala pa. Ang daming isda dun.
Ito. Ganda oh, ito.
Hagis lang.
Oh.
Ako ah. Oh, laki ng nura.
Ah.
Puta na master, hawakan mo muna.
Sandali, ito yung sa akin eh. Nakano ako.
Akin na, hawakan ko. Tanga na higante oh. Akin na rin eh.
Uh, laki oh.
<laughs> Akin na rito, hawakan ko.
Magano ka sa hoka.
Dami isda, ere.
Oh, ano?
Ere na.
<laughs> Nagsunod-sunod na yung agata namin guys.
Agatan no.
<laughs> Ay grabe, daming isda oh.
Laki ng nura.
Eh. Sus.
Ay, mapuputol na, mapupunit na. Hmm. Konti na lang, mapunit na.
Laki ah.
Hmm.
Laking nura oh. Parang ano yan ah.
Ay, nabali yung sima ko.
O, pati siyang kuya din pala.
Bali na.
Tatlo kami.
Hmm. Bali.
Sunod-sunod kami tatlo.
Laki ng nura oh.
Laki.
Oh.
Mga good size, oh.
Oh, mga good size no. Oh, grabe guys.
Ah, nadadalawa na yung sima ko. Asan ba isang tugang ko eh? Lapit mo na rin kaya rin eh.
Ay guys, grabe oh. Oh, ang dami na agad. Hay. Oh. Nakahigit twenty piraso na to guys. Oh. Oh my. Abo. <laughs> Ay. Ay. Okay. Guys, so grabe. Nakaisang oras pa lang kami. Siguro nakahigit twenty piraso na dun. Mix, may sherry, may nura, at saka bakuko. So, grabe, ang daming isda nung kanina. Tuwing hagis, kagat, tuwing hagis, kagat. Okay, so paliwanag na na rin. Mag-prepare tayo ng pang-jigging natin. Okay? Tapos maghiwa tayo ng mga pangpain ng kuya kasi naubos ng pain. Grabe, ang bilis. <laughs> Okay guys, good morning, good morning. So andito naman po tayo ulit sa Sealine Beach oh. So ito na, pasikat na si Haring Araw. Time check po natin is uh, four, four ten ng umaga. So nakahigit isang oras ka kami doon kanina sa may gitna. Yun. So nakadami na agad guys ng sherry, nura, at saka may mga may bakoko din. So ayan, kasama pa natin si Ricky Boy at saka yung kuya. Andyan yung kuya. Okay, so start na rin po ako guys ng ano, magjijigging. Pero ang gamit natin ngayon, subukan natin to guys, yung bigay ni Toto J Rodera na rod, yung Major Craft na bigay niya. So pinarisa lang natin ng uh, uh, Shimano Sedona na three thousand at saka P E one. P E one at saka ito thirty grams na jig at saka nilagyan ko ng sabiki guys style. <laughs> Ayan. So yung target fish natin is uh, Talakitok o trevally, mga yellow spotted na hunted trevally. So tara. Okay, first cast tayo guys. Ang dami nangingisda ngayon dito guys. At saka ang dami nagpipiknik. Yan o. Hanggang doon sa may bungad. Ang dami. Yan o.
Linis eh.
Oh.
Doon puno sa harapan ng bundok na yun.
Yo. Yan o. Ano kung isda. Oh. Okay. So ito yung mga huli guys. Oh. Yan na. <laughs> Woo! Ay grabe. Oh, lo. Oh. Dami no. <laughs> Woo! Panalo. Ang laking sherry guys. Woo! Panalo si Ricky. Uy, puta, may tama.
Oh, lapad oh.
Anong ano tong tama sa kanya boy?
Saan? Patingin nga.
Oh?
Oo nga. Ay, baka yan din yung kumagat sa akin kanina.
Parang
Nakawala nga yung kanina. Ganyan din yung kagat. Kaya ako nagtataka. Ano kaya yun?
i, i, ibaba mo ng konti boy.
Bangus oh. Oh.
Hindi ah.
Hindi.
Balo. Grabe ang laking sherry. Panalong sherry ni Ricky. Tangina.
Kasi maganda yung tama.
Oh. Ano kayang kumagat dito? Oh.
Sa kantil yan ngayon eh. Sa kantil siguro. Tumama sa kantil, di ba hinila ko?
Laki oh. Wow, panalo guys. Ew!
Ang kagat.
Kaya ito.
Fish on ba?
Ere, oh.
Zero din.
Sure win. Akin na kuya.
Ah, walang kagat na nga.
Hmm.
Bumabalik na sila.
Hmm.
Hindi na sila.
Pag ganitong hagatan para mag-order tayo sa may
Kalabat ng paupos na pain.
nanghipon. <laughs> Asan na siya?
Remora.
An andyan na?
Remora.
Ah, remora guys.
Remora. Walang ya.
Alang ya, laking remora sana oh. Ano kayang luto dyan? Hindi ko pa nasubukan yan eh.
Nakakain ba, eh?
Ay, laman dagat eh.
Kaso hindi nga natin alam kainin eh.
Wag na.
Pawala na natin.
Wala na.
Wag na. Okay, catch and release tayo guys ng remora. Yan oh. Ayan.
Laki
Okay.
Laki, oh.
ka ako eh.
Oh, yan. Ay, grabe. And, yeah. Myra. Catch and release. All right.
Yun yung magandang pain, no? Yung gano'n eh.
Ha?
Ano nakakabili na rin? Ganitong sakto lang, oh.
Na ano? Okay. Tarang! Doon ka sa kabila, huwag ka dito. Hayop ka. Panalo.
Taba, pataba ng sheri, no?
Oh. Nagtaka ako bakit dito sa area na to puro lungnos.
Oo.
Hindi, eh, pasok mo siya muna. Hindi.
Uh-huh.
Yun.
Ayun na pala, oh.
Yan na, yun kuya.
<laughs>
Agay ko. Patibay.
Ayun siya, hindi. Fine.
Yan. Ganito yan siya magpatay sa kanya, oh. Yan yung kanyang dito. Yan. Wala na. Kill na siya.
Huh?
Fish na tayo, fish na tayo. Ay, na, nasa malapit na siya kumagat ah. An ano kaya to? Hindi ko makita, boy. Ay, king boy.
Kingfish?
Ano man? Ay. Remora? Ay po, tragis ka.
Kumakagat na pala remora sa jeep.
Oh.
Parang hindi eh.
Isinus i isinukaya lahat ng mga, ng mga kinain niya, oh.
Remora ba?
Oo. Oh. Oh.
Remora nga pala.
Oo nga.
Ayun di po, atari. Ang ganda sana <laughs> ng niya.
Remora honor.
Guys, remora. Oops, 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 oops. Ay. Relax, relax, relax. Tatanggalin na kita. Okay. So, catch and release lang tayo guys ng remora natin. Okay. Ayan. Good size na ang remora din sana, oh. Hmm. Yan. Yung mukha niya. Bali, it, ito guys yung ang dumidikit na part sa mga pating o sa mga malaking isda, oh. Ito ya. Yan. Dumidikit yan. Hmm. Yan. Pa parang nag nagbabacuum ba? Yan.
Yan. So ito siya. Okay. Go. Ah, ang bilis ah. <laughs> Yan na siya. Time check po natin is uh, nasa five, uh, five fifty. So grabe, nakarami agad guys. So ako, konti lang yung nakuha ko, pero ang nakarami talaga si Ricky at saka si Kuya. Tapos nung nag-jig ako kanina, nakakuha una ako ng sherry, nakawala. Tapos yung pangalawa nating kuha sa jigging is uh, ang remora. So catch and release din natin yun. So ito guys, tingnan nyo lang kung yung kuha natin dito. Okay? Mga nasa kalahating cooler na to guys. <laughs> Alright. Okay, so ito na po yung cooler natin. Wow, kalahati na. Dami. May kuha pa kanina dito si Kang Ricky na malaking sherry. Oh, kung saan na yun. Siguro mga nasa isang kilong sherry yun. Ah, mga na mal malapit-lapit isang kilo. Ah, ito pala sa ilalim. Ito, oh, laki. Panalo to. Yun, oh. Yan. Laki. So, ayos. Panalo tayo. So, yun nga lang, naubusan na kami ng pain. So, kaya si Kuya at saka si, si, si Ricky, magjijig na rin. So, bago tayo bumalik dun, almusal muna tayo. Breakfast. Nakakagutom na. Right. Okay guys, so breakfast muna tayo. So ito po yung na, natira natin na na fried rice kaninang umaga nung nagkain kami dun sa Coco Mas. Okay, so sayang din. Tinake out ko na lang. Maanghang kasi. Hmm. So, okay lang. Look. Okay guys, so maglilinis na tayo ng ating mga isda dito para pagdating sa bahay mamaya, asin na lang at saka prito. Okay? Para hindi tayo mag-ano, habang sila ni Kuya at saka si Ricky nangunguha pa ng uh, halaan para may sabaw-sabaw din mamaya para sa ating prito. Alright. Tara, linisan muna natin to guys. Okay. Mm.
Ang kagandahan lang dito guys, kapag dito kayo maglinis na sa may dagat, mabilis lang. Tapos, itong mga laman loob ng mga isda is pagkain din ulit ng mga isda dito o di kaya mga alimasag. So, yan. Hmm. Bilis lang. Kalahati lang yung nali-, nala, nalinisan natin. Ah, sobrang dami <laughs> talaga. Higit fifty piraso siguro to. Ay God, dami. Oh, ito. Yung mga nasa plastic, ito pa yung mga hindi ko nalinisan. Oh, dami pa. So yan lang ang nalinisan natin. <laughs> Lagyan mo natin ng ice guys, para at least uh, hindi ba masira. May mga ice pa tayo dito eh. Yan. Yan, hindi masira. Oh, hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So grabe, na-bless tayo guys kahit papaano. So nakarami ta talaga ng isda to. So kalain nyo nakakalahating cooler tayo. Tapos naka-strike din tayo sa may jigging natin. So talagang napaka-successful ng isang uh, fishing adventure natin para sa araw to guys. So ang location po natin is andito po tayo ngayon sa may sea line. Okay? Paglampas sa bundok, siguro mga around three hundred meters or four hundred meters, yun na ang spot natin guys. So kung makikita nyo, yung kantil, ayan na. Napakalapit lang ng kantil na yon. Okay? So I hope guys na magkita ulit tayo sa ating susunod ng mga videos at mga fishing adventure natin dito sa Qatar.
Success pa ang halaan.
Oy, sus, grabe. Ito pa yung isa natin ng mga pang-ulam natin, no?
Dami.
Nakadami ang kuya ng halaan at saka si Ricky. <laughs> So, grabe. Oh, pangsabaw naman natin yan. Guys, so don't forget, spread love, always be happy, and enjoy fishing. Bye-bye.